Aries, sa oras na umagang paglalaro, ay alas sais hanggang alas otso kuwarenta y singko ng umaga, may ikatatalo na apatnapung negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu't dalawa na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't anim na minutong negatibo. Umiwas ka sa player na masyadong mabango ang amoy dahil magbibigay sa iyo ng kamalasan, at sa player na mahilig tumawa ng malakas. Taurus, sa oras na umagang paglalaro, ay alas singko hanggang alas otso ng umaga, may ikatatalo na limampu't anim na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro ng hapon may ikatatalo na limampu't siyam na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas sais hanggang alas nuwebe kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Umiwas ka sa player na mahilig magsalita ng kaberdehan at magbibigay ng kamalasan sa iyo para matalo. Gemini, sa oras na umagang paglalaro, ay alas kwatro hanggang alas sais kuwarenta y singko ng umaga, may ikatatalo na apatnapung negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro ng hapon may ikatatalo na limampu't pito na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse singko na madilim, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay brown at sa player na mataba, dahil pwedeng matalo ka kagad. Cancer, sa oras na umagang paglalaro, ay alas singko hanggang alas siyete kuwarenta y singko ng umaga, may ikatatalo na apatnapung negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Mas mainam sa iyo ang laging matahimik pag ikaw ay nananalo, para makaiwas ka na makuhanan ng oras na buenas.
Leo, sa oras na umagang paglalaro, ay alas kwatro hanggang alas siyete diyes ng umaga, may ikatatalo na limampu't pitong negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres ng hapon may ikatatalo na limampu't isa na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't walong minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay red, dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo para matalo, at sa player na mahilig tumawa ng malakas. Virgo, sa oras na umagang paglalaro, ay alas tres hanggang alas sais diyes ng umaga, may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro ng hapon may ikakatalo na limampu't walo na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay yellow, at sa player na pilay o lasing kumilos dahil sila ang magdadala ng kamalasan sa iyo para matalo. Libra, sa oras na umagang paglalaro, ay alas tres hanggang alas sais kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres singkwenta ng hapon may ikakatalo na apatnapu't walo na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't pitong minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pink dahil magbibigay sa iyo ng ikakatalo, at sa player na bungi.
Scorpio, sa oras na umagang paglalaro, ay alas sais hanggang alas otso singkwenta y singko ng umaga may ikatatalo na apatnapu't siyam na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose y medya na madilim, may ikatatalo na limampu't siyam na minutong negatibo. Player na mahilig sumigaw ang siyang magdadala sa iyo ng mahinang swerte para manalo.
Sagittarius, sa oras na umagang paglalaro, ay alas singko hanggang alas otso diyes ng umaga, may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas kwatro kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu't tatlo na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse na madilim may ikatatalo na limampu't pitong minutong negatibo. Umiwas ka sa player na may tato sa laeg dahil magbibigay sa iyo, at sa kamalasan ay sa kulay brown.
Capricorn, sa oras na umagang paglalaro, ay alas kwatro hanggang alas siyete diyes ng umaga, may ikatatalo na limampu't siyam na negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko kinse ng hapon may ikatatalo na limampu't siyam na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes bente na madilim, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pink, siya ang magdadala sa iyo ng kamalasan para matalo, at sa player na kalbo. Aquarius, sa oras na umagang paglalaro, ay alas singko hanggang alas otso ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose na madilim, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Maging matahimik kapag ikaw ay nananalo para mapahaba mo ang oras mong swerte, at kulay yellow ay iyo ring iwasan. Pisces, sa oras na umagang paglalaro, ay alas singko hanggang alas otso diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres kinse ng hapon may ikatatalo na limampu't lima na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Iwasan mo ang malalaki ang tiyan, dahil kukuhanan ka ng oras na swerte, at kulay pula.